Gugunitain ng simbahan sa darating na linggo. Ang pagbasa na tinunghayan ko sa inyo ay Reading for the Sixth Sunday in Ordinary Time. Ika-6 na linggo sa karaniwang panahon. At sa linggo, ang simbahan ay magugunita ng tinatawag nating pangdaigdigang araw ng may sakit, ng mga mas may sakit. World Day of the Sick. At hindi kaila siguro sa inyo, kung kayo wala kayong sakit, kung tayo, kung wala tayong membro ng pamilya na may sakit, alalahanin natin sa ibang bahay, yung ibang tao ay may sakit. Pag nakikita ko yung mga kasamahan namin na nag-suffer ng mild stroke, pero kahit nahihirapan, naglilingkod pa rin, nag-outreach pa rin. Hindi madali yung kanilang kalagayan, sa totoo lang. Pag nakakita kayo ng mga sakit, may sakit na gano'n, ano, medyo mahabag ka, di ba? Yan ang maganda sa simbahan eh. Na bilang simbahan, hindi niya ipinagwawalang bahala ang may sakit. In fact, ang kasabihan ni, o ang sinabi ni Pope Francis ay sabi niya, ang simbahan ay hospital ng mga makasalanan. Eh bakit? Anong kaugnayan na may sakit? Ay, kasi ang madalas na nai-interpret din sa Lumang Tipan, kapag ikaw ay may sakit, yan ay bunga ng kasalanan. At malalang sakit, tatandaan natin, mas malalang sakit ang kasalanan. Okay, ang ganda ng attribution ni Pope Francis. Kaya gugunitain ng simbahan yon ng mga may sakit. Kayo, malulusog kayo. Malalakas tayo. Yung mga choir natin, ang lulusog. Ganun. <laughs> Pero no offense, no offense. Nagiging sakit. Alam niyo ba na ang obesity ay isa na ring itinuturing na sakit sa ating bansa? Na-overweight ang marami na, hindi lang dito, sa ibang bansa, sakit na matagal yan. Dito sa atin, umiiral na rin yung obesity. Yung, alam niyo na yung obesity, di ba? Yung Dumadami ang bilbil mo, dumadami ang bumibigat ka, overweight nga, hirap gumalaw, lalo na sa mga bata. Kaya nakakakita kayo ng mga bata na dati may kapitbahay kami, bata pa, nilagyan ng brace ang kanyang dalawang paa. Kasi pag maglakad, dahil sa bigat ng kanyang katawan, napipiki sa kanyang bigat. Ano? Kaya may itinuturing ng sakit na rin yan. No? At siyempre, hindi lang yon na sakit. May mas mga malalang sakit ang nakikita natin sa ating bansa. Ano ba ang mga sakit na incurable nakikita natin? Ha? Siyempre, the big C, and cancer. May kakilala ako nung na-diagnose na may cancer siya, natakot eh. Maliit lang eh, na polyps eh, parang polyps lang eh, na nagpasuri sa doktor. Aba, nung na-diagnose, cancerous. Alam nyo, siyempre, gusto niyang gumaling, gusto niyang mabuhay ng matagal, kasi nakakapag-alala kapag may sakit ka eh, di ba? Parang may kausap ba ako? Wala na. Ah, meron. <laughs> Nakakapag-alala, di ba? Kapag may sakit ka, nakakapag-alala. Eh, ubo nga lang ngayon. Alam niyo ba ang ubo ngayon? Ang hirap pagalingin. At totoo lang, ano? May kakilala ako, ano? O yung isang kasama namin disciple sa pagtatrabaho niya, napapawisan, tapos nalalamigan. Inuubo hanggang ngayon, tagal na yung ubo niya, hindi gumagaling. Oh. Ubo ngayon, sabi sa inyo, ang hirap na pagalingin. At totoo lang. Eh, noon pa man yung ubo, mayroon na rin yan eh, di ba? Pag inubo ka noon, parang baliwala. Ang ginagawa ng mga matatanda, lalagaan ka lang ng dahon ng bayabas yata, no, no, no. Ngayon, iba eh. Kung ano-anong pangalan ng gamot ngayon na sinasabi, di ba? Ito ang tatandaan nyo. Bakit nangyayari yon? Ito yung lohika dyan eh. Hanggat may sakit, may gamot. At hanggat may gamot, may sakit. Tatandaan nyo yan. At ito'y maaring hindi nyo maintindihan o maaring hindi nyo kaagad matanggap itong ideyang ito. Ang gamot ay isang global business. At ngayon, magugulat kayo, baka magulat kayo. Pati sakit na ngayon iniimbento na.
Oh, alam niyo naman siguro, hindi kayo natutulog sa pansitan. Bakit nagkaroon ng COVID-19? Sige nga. Oh, yun. It was invented na virus. At kaya tumagal. Anong dahilan? Anong dahilan? Bakit tumagal ang lockdown? Bakit tumagal ng kahaba-haba, ilang taon na naparalyze ang galaw ng mundo? Bakit? Nag-imbento rin ng gamot. Kaya hindi kataka-taka nangyayari ito sa mundo natin. At bukod pa dyan, yung mga natural na sakit na nangyayari sa katawan ng tao. Kaya ngayon, very important yung pag-iingat sa kalusugan. Kapag wala kang sakit, yung talagang totally, mayroon kang anong tawag nila, yung good bill of health na maganda, ang sasabihin ng tao sa iyo ngayon, mayaman ka na. Dito yun napapatunayan yun, health is wealth.